Hey guys, this is my 125 videos na. Dito it's na 9 a.m. lampas na. So, coffee break ako. Yun. <clears throat> Ito nga pala, miracles na nangyari sa akin nakalipas na araw. Siyempre with the Book of Mormon, may miracles talaga yung marami. At ito na, nagkaroon ako ng mangga. Marami akong na kuhang mangga sa puno at yung sa kapitbahay ko. Dahil mabuti akong tao, kaya mabuting Samaritan, kaya yun, bibiyayaan ako ng mga blessings at mga blessings pa more na paparating. At yun, meron din akong nabigyan ng tulungan. Kaya siguro dahil sa pagtulong ko, pagbibigay ng Book of Mormon sa iba, ay pinagbibigyan ako ng biyaya. Sabi nga, give and receive. At totoo yun, biyaya talaga yun sa aking buhay. Siyempre, sa ating lahat din. Tulungan ko rin ito. Shoutout nga pala kay Mamix 1997. At comment na lang kayo sa mga gusto mo comment. At ito, may bahagi akong istorya ng true story ko na EZ2 Lottery. At itong April 11, 2024 ay nagtama ang 7-3. Yun ay height ni Kai Sotto. At nahulaan din. Ito yung number niya. And guys, nakita nyo ang totoong resulta na sana yung